Ang tanan Bulalakaw! Makaintindi ba ng Bisaya lahat? Hindi, hindi. Para mapas para mapasabak tayo sa Tagalog dito, pre.
Mapasabak tayo, mag-inusapay tayo dito.
Oo. Oo. Paano ba pag aray ko? Parang hindi tayo marunong magtagalog eh.
Hi.
Oo. Okay lang ba kayo lahat?
Hello po.
Oo. Diyan sa likod, okay lang ba kayo dyan? Makita niyo ba yung kasarapan? Oo.
Again, magandang gabi po sa ating mga nanay dito sa harap.
Oo.
Sa lahat ng mga nanay na pumunta rito, magandang gabi po.
Oo, nandito sa harap, oo. Isang sigawan mga single!
Oh.
Marami din palang mga single dito, pre. Shout out sa mga walang, walang jowa dyan. Kung wala ka pang jowa, pwede ba na ako na lang?
Ako na lang.
<laughs> Oo, sana all, no?
Ang dami niyan.
Walang jowa. Oo. Ikaw, pre, meron ka na bang jowa, pre?
Secret.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Isang sigawan, uwahan! Ayun. Alright, our next song. This is our original song, Pinapakatampuhan. Kahit Bisaya to, sige na lang. <laughs> Alright.